Sino ang mga bida ngayon? Mga, eto ho, mga O F W na ulila na pong lubos. Sila po ay nagtrabaho sa ibang bansa. Sila po ang tumayong mga magulang ng kanilang mga kapatid. Sila ang magbibigay ng magandang buhay sa kanilang mga naiwang kapatid po ng kanyang mga magulang. Sino ba sila? Malalaman natin ang mga buhay nila. Ito si Sarah at Joanne. Sarah, bumati ka muna.
Uh, magandang tanghali po sa taga Bulacan at uh, Makati. Makati City.
Ikaw ay nag-O F W.
Opo.
Saan ka bumiyahe?
Ah, yes. Sa Abu Dhabi po.
Ano naging trabaho mo sa Abu Dhabi?
Um, D H. D H lang po.
D H ka ron.
D H.
Ang ibig sabihin nun, parang namasukan kang isang kasambahay.
Oh, katulong.
Matagal ka ba sa Saudi?
Ah, no, hindi po. Abu Dhabi po.
Ah, sorry, Abu Dhabi? Matagal?
Ah, mag two, two years and eight months.
Ang nanay, tatay mo ay wala na.
Wala na po.
Matagal na silang um, wala sa mundo.
Yes.
Ngayon, ilan ang kapatid mo?
Ah, eleven po kami lahat.
Lakasan mong boses.
eleven po kami lahat.
Labing isa kayo.
Eh, opo.
Labing isa, ikaw ang tumustos sa labing isang kapatid mo? Paano ba yan?
Ah, hindi naman po, nang kahit paano, hati-hati kami tulong-tulong po. Bawat isa.
Ah, ganon.
Tulong-tulong po.
So, ano, may napagtapos ka bang ano, kapatid?
Hindi pa po eh.
Pero tinutulungan mo.
Hindi. Yes, opo.
Okay. Sino tong kasama mo? Masyadong malnutrition.
Kapatid ko po. <laughs> Kapatid ko po.
Ha?
Kapatid.
Mamalnutrition.
<laughs> Kapatid ko po.
Sino pangalan yan?
Si Shirley po.
<laughs>
Shirley. Shirley. Shirley po.
Shirley.
Shirley.
Mm. Sorry, Shirley, ha? Kala ko yung staff namin dati.
Okay lang po yun.
Okay, Shirley!
Good afternoon po.
Wow, ilang taon ka na?
thirty-six.
Shirley, ikaw ba'y dalaga?
May asawa na po.
Wow, ilan ang baby mo?
Wala pa akong anak.
Bakit?
<laughs> Wala pa eh. Hindi pa binibigay ng Panginoon.
Ah, pero ang husband mo ay tiga saan? O F W rin ba? O,
Ah, hindi po. Taga-Pasay po.
anong trabaho mo?
Ako po, gobyerno po.
Wow, gobyerno. Yan, si Senator. Oh. Senator, gobyerno. Baka may... Ito na magandang pagkakataon na makausap natin ang mga nasa gobyerno ngayon. But anyway, ah, yan, Senator. Mal- gusto kong tanongin si Senator mamaya. Magka-personalan kami. Ako, hindi ako natatakot magtanong para malaman ng buong mundo kung ano kanyang adhikain sa ating bansa. Di ba?
Opo.
Oo, gusto ko.
Opo.
Ano, but anyway, ang iyong ate si Sarah ay tumulong sa inyo.
Opo.
Anong tulong ang ginawa ni Sarah?
Um, basta ho kami pong magkakapatid, iniwanan ng message ng nanay namin bago sila namatay. Um, <laughs> ano, na magtutulungan kami magkakapatid. <laughs> Hindi kami mag, mag, mag ano, magsisiraan kung sino man. Basta ho kayo magkakapatid, sama-sama. Kahit malayo man sa isa sa amin, kung anong meron ng iba, tinutulungan namin. <laughs> Lalo na si Sarah, siya ang nagbibigay sa amin ng lakas nung siya ay umalis.
Eh, sa ngayon, sa wing pala, hindi siya na masyadong naka, nakahanap ng, ng amo na mabait doon. Kaya napauwi siya ng di oras na kahit na may kapatid pa kami <laughs> hindi natatapos sa pag-aaral, na kaya namin kahit hirap kami, nagtutulungan pa rin kami para hindi kami magkakahiwalay magkakapatid.
Shirley, uli lang lubos kayo sa inyong mga magulang.
Opo.
Ngayon, ah, nagkasama-sama kayo, nag-O F W yung kapatid mo.
Opo.
Kano, saan kayo nakatira?
Sa Makati po, sa pabahay po, ni Binay po.
Pabahay nino. Okay? O sige, tapos,
Eh, pagkatapos yun lang, pag nag, uh, simula nung umalis yung ate ko na yan, hindi naman sa pag-ano, siya talagang tumutulong sa amin.
ano gusto mong sabihin sa iyong mahal na kapatid?
Ate, uh, alam naman ng ate ko yan kung ano naman ang importante sa amin eh. Kahit anong mangyari, huwag siyang magbabago. Katapos, basta, nandito lang din ako, tumutulong sa kanila, kahit may asawa na ako. Hindi pa rin ako nagbabago. Mahal na mahal ko pa rin sila magkakapatid. Hindi ko kami maghihiwalay. Yun lang po, Ate Sar, mahal na mahal kita. Kahit umalis man ikaw ulit, hindi pa rin kami maghihiwalay magkapatid. Para sa'yo, hihintayin ka namin. I love you. Yun lang po.
Thank you very much. Salamat, Shirley.
Maraming salamat din po.
Okay, huwag ka na umiyak, Shirley. Yung husband ba pag natutulog, mahimbing?
Opo.
Ha? Mahimbing ba siya?
Opo. Hindi din po.
Tanong ko lang, ha?
Opo.
Oo, talaga naman dapat siyang mahimbing. <laughs> Pinapasaya lang kita. After ng luha, kaligayahan. Sarah, ano gusto mo sabihin sa iyong mga kapatid?
Salamat.
Lalo-lalo na kay Shirley.
Ning, mm, kahit pa paano, Ning, tulungan pa rin tayo. Tapos, ano, kung sino may problema sa atin, mag, mag-usap-usap. Tapos, ah, uh, kung ano may problema bawat isa, mag-usap. Tapos, ah, kung sino may mga kailangan sa atin, mga kapatid na may problema, tulungan. Tapos, kung sakaling makaalis din ako uli, kayo na lang bahala mag, mag-tulong-tulong. Tapos, ako tutulong din ako sa paano.
Sarah, ang nanay, tatay mo wala na. Anong gusto mo mensahe sa kanila kung sakali na maaaring nakikinig sila sa iyo?
Ah, Nay, Tay, hindi kayo nagkamaling iwanan kami kasi nagtutulungan naman kami kapatid. Bakit, di ba? Bago kayo pumanaw, nagsabi kayo sa amin na ano, kahit pa paano, huwag kayo mag-aaway magkapatid. Mag-sama-sama. Uh, Huwag magwatak-watak, magtulungan. Tapos, ah, higit sa lahat, Magbigayan. Yan lang po.
Salamat. Okay, thank you very much sa inyo. At uh, napakadakila dakila ni Sarah. Sabi nga, sabi nga, may kasabihan eh, may isang may isang presidential ball na tumatakbo. Ang sabi niya, sipag at tiyaga. Yun ang sabi niya.
Opo. Totoo po yun.
Nadidinig ko yon dahil sa sipag at tiyaga.
Totoo po yun.
Eh, hindi ko naman siya masyadong kilala, pero yun ang nadidinig ko sa kanya. <laughs> Sarah, anong talent?
Na singing ko.
Singing. Ito na po, dahil sa sipag at tiyaga.